So guys, ito po yung ating solar storage o yung battery po ng solar, ano. So ang tawag po dito ay CALB battery. Ito po. Ang kada isa po nito ay 3.2 volts. No? 3.2 volts, 3.2, 3.2. Kung bibili po kayo nito, siguraduhin nyo na may lalabas na voltahe na 3.2 volts, no? So, eto po, pagdudugtong-dugtongin nyo po kung kailangan nyo po ng isang 12 volts battery, ano? So, ito po lahat ay pag tinotal natin ay 12.8. So, negative po yon at siniris po natin siya, no? Nakaseries po siya, ayan po. At yun na yung positive. So, ang target natin ngayon ay tutorial. Tutorial po kung sakaling nagloko yung system nyo, no? At yan po yung system, yun po yung ating solar system, no? Yung circuit, no? Yun yung inverter, yung puti, yun yung controller, at yun yung mga breaker. At kanya-kanyang design na po yan, no? At yun po, meron po tayong mga monitoring device, no? Breaker doon para sa solar, doon papunta sa panel. May sariling breaker yung papunta sa ano natin, ha, para kung gusto natin na tawag dito, i-disconnect yung battery, meron pong tinatawag na breaker, yung blue, no? So itong mga red, direct po yan sa Meralco. At ito yung MTS. Kung mapapansin nyo doon, yun yung Meralco. At so sa ngayon, naka Meralco po muna tayo dahil china-charge natin dahil nagkaroon po tayo ng failure nung isang araw, ano? Tapos yun po ay sa DC breaker po, kung gusto nyo ng DC, 12 volts supply. Nagkaroon po tayo ng failure nakaraang araw dahil na-drain po yung battery natin. Napabayaan po. Nung umalis po kasi kami, eh napabayaan po ito, no? At ano ang mangyayari? Ito po, no? Dahil dito sa BMS, ito po yung tinatawag natin na BMS, ano? O yung Battery Management System. Ito po yung nagmo-monitor at nagbibigay ng tamang karga at para mabalanse niya yung karga ng kada cell, no? O ito yung battery, ano, na Kinonek natin in series para makakuha tayo ng 12 volts. So, ang target natin ngayon, pagka po may BMS kayo, ay at nagkaroon tayo ng tinatawag na drain, no? Na-drain yung system natin, hindi po totally madidrain yung battery dahil may BMS kayo. Ika-cut niya po yung tinatawag na supply, no? Yung pagka na-monitor nitong BMS na below 10 volts na yung supply mo, no? Ika-cut niya po. Magi-sleep po ito, no? Magi-sleep po siya. At mula dito sa ano niya, negative, ano, negative po yan, ano, negative, negative, dumaan po sa BMS yung negative natin, eh, ayan po. At tumuloy na siya doon. So, kasi po ito pong ating ano, nagre-require po yan ng voltahe pa rin, ano, kahit na patay yung ano mo, may voltahe pa rin nare-require yon. At pati yung reader natin, ano, yung monitoring natin ng battery, kung ilang percent na yung battery natin. So, napabayaan po siya, madidrain. So, dahil dito, nag-slip to, no? Ngayon, ang tanong, paano mo i-reset ito? No? Ang sabi nilang iba, inaano nila, no? Dinidisconnect lahat hanggang madrain yung power. Tama naman po yun, yung sinasabi sa Google, ano? Pero, meron pang isang paraan na mas mabilis, no? Para ma-reset mo to. Iba kasi may push button, pero ito wala itong push button, eh, no? May isang paraan para mas mabilis natin ma-reset ito. Simple lang po, ano? Pagka po ito naka-drain at hindi ho dadaloy kasi puputulin niya yung supply dito eh. Hindi ho dadaloy. So hindi ho pakinabangan yung battery, ano? Pagtingin nyo dito sa reader, dito, yung percent mo, ito umiilaw yan eh. Kaya sa ngayon, 100% na siya, no? Patay po yan. Wala po kayong mababasa, ano? Pero pag sinukat nyo dito, saka dito, no, pag sinukat nyo yan dyan, may mababasa po kayong voltahe. At pag sinukat nyo yun dito ng tester, at saka yun dito, meron. Pero pag dito, low voltage na kayo. Nasa 4 volts or 5 volts lang. So, cut. No, yun po ang trabaho ng BMS. So, kailangan natin i-restart to. Simple lang po. No? Kung may charger po kayo, yung positive, kung meron po kayong charger, ano, yung pang 12 volts na charger, positive, ilagay nyo rito. No? I-clip nyo yung battery dyan ng positive at yung negative, isundutin nyo to. Dikit nyo lang. No? Or else, i-jumper mo to papunta dito. Sundutin mo lang, kuha ka ng jumper. Sundot mo lang, mabubuhay na po ito. Magre-reset na po ito. At ngayon, ganun po yung ginagawa natin sa tuwing Nagkakaroon tayo ng napababayaan natin na madrain. So po, ito po yung kahalagahan ng BMS. Kung gagamit po kayo nito, ito po ang magpoprotekta sa battery nyo. Alalahanin nyo, mahal po ang kada isa nito. No? Mahal po yan. So, yun po ang ating ano, no? Ang BMS po, ang connection po niyan, meron po yan, makikita nyo na, meron kayong makikita niya na limang kable sa ilalim, ano? Meron niya, ito yung sa positive, pupunta yan dito sa positive, no? At ito yung negative niya sa dulo, pupunta yan doon sa negative. At yung puti, isusunod niyan, ito naman, dito, kukonect. No, kada pagitan ng battery, ay yun ang iminomonitor niya. Yung sunod ay yung blue. Meron niyang blue wire, hindi lang masyadong makita. Ito yellow. Ito yung blue. Hanapin natin, ano? Ayan, ito yung blue. Dito yan sa gitna nakakonect. Kada point at saka dito meron nakakonect din. Ito yung yellow. So, yan po ang connection ng BMS. Para pakita ko po sa inyo ng maliwanag, ito po yung simple diagram ng BMS. Iyan po. So, sana po ay nakatulong po tayo sa ating mga kababayan kung papaano i-reset, no? Pagka nawala ng supply ito, hindi po sira ito, no? Hindi po sira. Huwag po kayong bibili agad, no? Mabuti nga pumunta kayo dito at napanood nyo ito para naituro natin kung paano i-reset ito. Para mag-trigger, para magising ulit, supplyan nyo lang ulit itong kabilang side, no? Ng tinatawag natin na 12 volts, positive, negative, no? Pag may charger, ulitin natin, dito yung positive ng charger nyo. Connect nyo. Kung magcha-charge kayo, diba, dapat nilalagay nyo dito yung isang clip ng negative, isang positive. So, since nakaganyan na yan, pag magcha-charge kayo, lagay nyo rito yung positive ng isang charger at sundutin nyo lang ito ng negative side. Or else, may supply naman kayo dito. Sukatin nyo to kung meron naman kayong supply. Kung nakakuha kayo ng 12 volts or 12.8 or 13 volts, ito, since dito yan, i-jumper mo na lang to papunta rito. No? At sigurado, magre-reset po ito. So, yun lang po, no? At maraming maraming salamat po.